Merong plot twist agad. Email invite received! Guys, my name is Edge and welcome back to my world. First of all, gusto ko mag-thank you or magpasalamat sa mga nag-subscribe, nag-like, at nag-comment sa mga V A vlogs ko. Grabe kayo, besh. Um, hindi ko in-expect na aabot ng one K yung views ko, but really, really appreciate it. For today's video, bibigyan ko kayo ng update after ng eviction drama. May plot twist agad. Email received! So stick around para malaman niyo ang buong kwento. After ng eviction, um, parang gusto kong sumulat kay Dear Ate Charon. Pang M M K ba? Pero sabi ko sa sarili ko, hoy, akla, walang mangyayari sa'yo kapag, uh, nagmumukmok ka lang dyan. Kaya ang ginawa ko is, naghanap ako ng V A agencies na a-applyan ko. Thanks to Brian, yung TikTok creator, meron akong V A list. So ang ginawa ko is reverse alphabetical order. Nag-start ako from, uh, letter V. So nag-start ako mag-apply sa Virtudesk. Sabi ko, ah, eto, um, bagong pag-asa. Nag-apply ako agad-agad. So mga besh, nagbuhos ako ng effort sa application na to. Updated resume, double check, confidence, mm, seventy percent. Kasi basta makipag-usap ako sa ibang tao, like interviews, panel interviews, nininervous talaga ako. As in, sobrang nervous. Pero sabi ko, bahala na, isend na yan agad-agad. Application ko November fifteen around eight A M. Uh, tapos nakareceive ako ng, uh, response November fifteen, same day, around one twenty-one P M. Tapos ito na ang hinihintay nating moment. Interview invite! Yay! So, ang schedule ko is November sixteen to fifty in the afternoon. So agad-agad meron akong interview schedule. So ang ginawa ko, I need to prepare myself para sa interview. Uh, practice ulit ng interview questions and answers. Tapos nag-research ako ng, uh, anything about Virtudesk. Uh, baka sakaling tanungin ako kung, uh, what do I know about, um, the company itself. Baka ang masabi ko lang, next question please. <laughs> Di ba? Baka ligwak ganun kaagad. So mga besh, ang mga natutunan ko sa eksenang ito or experience ko na to is una, maging, uh, laging handa. Kasi hindi pwedeng maging bare minimum lang ang effort. Kailangan prepare, prepare, prepare. And then, uh, make sure, uh, na mabilis kang kumilos. Uh, pwede kang magmukmok saglit lang pero mag-apply ka ulit agad-agad, uh, pag may pagkakataon. And lastly, uh, maniwala sa iyong sarili o trust yourself kasi wala nang ibang magpupush pa sa sarili mo kundi ikaw lang. So, bago natin ituloy ang kwento or, uh, chikahang ito, uh, gusto ko lang mag-shout out sa mga, uh, bago kong friends or subscribers dito sa channel ko. So, shout out to always Aishi, And uh, shout out to Gail Parker twenty-three twenty-five. Thank you so much, guys. So, moving forward, guys, sa mga susunod kong mga uploads, magsha-shout out na ako ng mga new subscribers or commenters. Kaya, comment down below kung gusto niyo mabanggit or ma-shout out moving forward. Excited na ako sa interview ko with Virtudesk. Whatever happens, I'm really proud of myself kasi hindi ako sumuko. Alam kong hindi magiging madali ang journey uh, or transitioning from uh, corporate world to um, virtual assistance or freelancing field. Um, pero it's worth the risk. So, again, kakayanin natin to. So, laban lang. Go, go, go!
Okay, go, go, go! Fight,
So, um, guys, please abangan nyo ang aking uh, initial interview ng Virtudesk. Lalagay ko dyan sa taas. And sa and guys, thank you so much for watching. And tandaan nyo, walang imposible kung hindi susuko. Kung may tanong ka sa mga V A um, application processes ng mga agencies na na-try kong applyan, uh, or gusto mo lang ng kausap, please comment down below. And please don't forget to click like, subscribe to my channel, and please hit the notification down below for more updates. Again, thank you so much for watching, and I hope to see you on the next. Worth the risk. So, uh, I'm pretty sure kakayanan.
Excuse me.
I'm pretty sure kakayanin na. <clears throat> I'm pretty sure kakayanin natin lahat to.